Hello guys, for today's video ay mamamalengke na naman kami dito sa Zagreb City. Kasama ko si Anthony tsaka si Dalisay. Ayan sila. Ayan, dito lang kami namamalengke dito sa may main square dito sa Zagreb.
Dobio sam doktora na viziti, je nisam ništa rekao, samo rekao.
Ayan, walking distance lang ito mula sa bahay namin dito. Dito maraming bulaklak, oh. Daming-daming bulaklak. Ayan, mga bulaklak, oh, 2 euro. Sa taas tayo, no?
Dito?
Ah, ayaw, dito lang. The rising sun. Yan, nandito na tayo sa wet market. Bibili tayo ng pork. Dito yun. Dito kayo bumili.
Samo da vas pozdravim. Dobar dan, ne treba mi ništa, hvala uvijek pa sve. I živjeli.
Maro?
Bibili niyo. Bili natin ito.
Nasa liyan po.
5.5.
6
Doon ba ilan mo? Ilan ba doon? May 3 doon.
Eh?
What?
The slides. The slice one.
Which one? Which one? This one.
Yeah.
That one.
Yeah.
That is not 4 euro. That is 6.50, you know.
650?
Yes. 3.98 is this one. Is the leg.
Ah, the leg.
Yes.
Per kilo.
Per kilo, yes. 3.90.
Mm.
398 per kilo.
Wala.
Also good.
What about that?
Huh?
This one?
Belly?
Yes.
Yeah, belly.
Belly is 6, 7.
6, 7.
So 6, 7, 6, 7, 96, 7, 650, E 3, E 4 euro.
Yeah.
Where do you work?
In ano, AD Plastic.
Eddie Plastic. Where is that?
Car manufacturing.
Huh?
That place. On that side. Ano ba to?
Which place?
Ano ba?
I don't know.
I don't know.
Sesvete. East, west.
Is.
East.
Me too. Me too. The same.
Huh? Fine. For you, 8 euro. <laughs>
No. <laughs>
You come later. <laughs> You come later.
Thank you, bro.
The same. Which one would you like? That one or that one?
Yes.
That one.
That one.
Or better that one?
Ah, okay.
Huh? Which one? That?
Yeah.
Yan, bibili naman tayo ng gulay. Wala siyang bawang. Puro sibuyas lang siya. Tingnan natin dito. Wala siyang bawang dito. Wala, dito lang. Magninilaga tayo. Wala tayo atang pechay. Patatas, men. Yan ang patatas. Repolyo. Yan, repolyo.
Mga bawang ko.
Sibuyas, tatlo. Tatlong sibuyas yan. Yan, tatlong sibuyas.
Do you have chili?
Ma'am?
No, I don't have.
Do you have garlic?
Garlic I have.
Give me one piece of garlic.
Evo ga. Može to.
Ito lang na.
Ito.
Evo.
Yung pipino. Oh. Yeah.
Garlic.
Okay.
This one, how much?
50 cents.
50 cents.
50 cents. One or two?
One.
One.
Sa akin.
Oh, ano nga ito? Pipino. Ah, ito.
Evo.
Yung pipino. This one, how much?
This is 70 cents. Oh, this one.
Okay.
Može. Evo ga. Something else? That's all.
Something else?
Wait. There's no pechay.
No, pechay.
<laughs> That's one, okay.
Evo. Može.
How much?
3.30.
3.
33. 33. Evo, 1 and 30.
1 and 30.
30. Evo ga.
This one, 3.
3. Evo ga.
Oh, thank you.
Thank you. Evo ga. 1. Do you have €1 maybe?
May €1 ka dyan.
Ayan guys, 3 euro na itong binili kong ano, gulay, bawang sibuyas, pipino at saka repolyo. Wala tayong makitang pechay, magninilaga tayo. Wala talagang pechay, man. Ah, baka ganito yung pechay nila, oh. Pangit. Laki ng kamatis.
Pwede tayo isang piraso. Ay, chili ako.
Ha? 50 cents.
50 cents. How about this one?
Okay. Ayan, gumastos na tayo ng 10 euro 50 cents. Bumili tayo ng isang kilong liampo. Tapos mga gulay. Ayan, 10 euro 50 cents. Kaya-kaya na natin to. Ng 3 days na pagkain. Pwede-pwede na tayo dito. 3 days. Yan, marami nagtitinda dito mga baboy.
Luka, Luka.
Oh, paintings. Ganda oh. Ang ganda ng mga paintings. Tapos dito mga sapatos, Adidas, Skechers, iba-iba. Sa presyong 95 euro. Ayan guys, nandito na naman kami sa main square. Papauwi na kami niyan. Shoo! Ayan guys, pupunta ako ngayon sa Spar. Bibili tayo ng mga gamit natin. Ayan, ako na lang mag-isa yung pupunta sa Spar. Yung mga kasama ko, umuwi na. Pero ako, may bibilhin pa ako. Naghahanap kasi ako ng kawali. Wala akong makita sa Zagreb na kawali doon. Titignan ko dito sa Spar, baka meron. Malamig nga pala dito sa napuntahan kong lugar, kaya lagi akong naka-jacket. Kaya yung boses ko medyo paus na dahil malamig. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar namin dito, guys. Tsaka malinis. Tingnan nyo, oh, wala mang nakakalat.
Ford. Ganda nito. Ito, Mini Cooper. Yan. Pasok na tayo sa Spar. Tingin-tingin lang. Alright. Kumahal ng dressing eh. Ayun mga kawali. €10.99. Ay, ito 7.99, no? Ano ang lulutuin ko dito? Ang liit naman. Ito €10.99. Ang babaw naman nito, no? Mababaw siya. Ang babaw, guys. Lulutuin ko dito, hotdog. Ito, 7.99. Ay, ito pwede, oh. Pwede dito, pwede to. 7.99. Mahal din, oh. 8 times 6, 48, 480. OMG. Ito, €9. Kano kaya to? Ay, hindi siya kawali. Ito sana, oh. Mag-adobo ka dito. Ang sarap, oh. Ang laki niya, oh. €20. Dito may mga Tupperware, oh. Pwede na, no? €4, oh. 1, 2, 3. Tatlo lang. 1, 2, 3. €4, tatlo. Ayan, guys. Isang coke lang ang nabili ko. Di ako nakabili ng kawali. Ang mahal, grabe. €27. Yung 28 centimeters na kawali. Hanap-hanap pa ako ng mas mura. €27 eh. Saka na siguro ako bibili kapag sumahod na ako. Gusto ko munang mag-ikot-ikot dito. Hindi ko pa naikot to ah. Hanggang dun lang sa kanto, pag paligaw na ako, babalik na ako. Nakakalito lang dito kasi yung mga building halos pare-parehas. Tapos yung mga nakasulat nila, ang hirap tandaan.
Yung salita nila dito, hindi ko maintindihan. Iba yung salita nila. Hindi siya English. Pero kailangan natin pag-aralan yung mga salita nila para naiintindihan natin kung anong mga sinasabi nila. Parang sa Taiwan, yung salita nila doon is Taiwanese, Chinese. Napag-aralan ko yon. Natuto ako mag-Chinese. Pero yung salita nila dito sa Croatia, parang ang hirap intindihin. So ayun guys, hanggang dito na lang. See you on my next video. Bye bye!